Lord, I need your guidance today. Panginoon, maraming salamat sa araw na ito. Maraming salamat at lagi kitang kasama. Kaya nagiging safe ang lahat. Kaya nagiging magaan ang lahat. Patuloy niyo po akong samahan sa araw na ito. Panginoon, kailangan ko po ng inyong biyaya ngayon. Kailangan ko po ng blessings niyo sa araw na ito. Kailangan ko po ng inyong provision para sa akin at para sa aking pamilya. Para sa malaking tulong niyo sa akin, Lord. Sa mga nagdaang mga araw, Lord, naging mabigat ang aking mga araw. Naging lito at di ko na naman alam ang aking gagawin, Lord. Pero alam ko, magiging okay na naman ang lahat. Alam ko, Panginoon, kahit na ano pa ang pinagdadaanan ko, kapag kasama ko kayo, lagi kong makikita at mararating ang inyong plano sa akin.